Gagawin na po ang Tito Eric. <laughs> Happy birthday, Tito Eric!
Salamat.
Ayan mga kabeshi, at luto na po itong ating spaghetti.
Ayan na po, nagkakagulo na.
Good morning mga kabeshi.
Good morning po.
Kaya po si Mami Janet.
Mabilis.
Kakagising.
Mabilis ang breakfast mga kabeshi.
Yes.
Itlog. Piprito tayo ng itlog.
Argentina at hotdog.
Mm-mm. Favorite ano, staple breakfast ng mga bata.
Katitila lang ng ulan, Mami. Kanina ay sobrang lakas, tas may hangin.
Oo nga. Thank you, Lord.
Bagyo talaga.
Mm.
Ayan na po ang itlog.
Ay, magsasangag din ng konting kanin. Sarap po. Mm.
Yes, okay lang madurog at yan na may ano.
Na dudurugin din at
Yan naman ay ang tawag. Eh, yung binat, yan ang tawag doon.
omelette.
Ngayon naman na yung hotdog.
Oo.
Totoo na, Mami.
Okay na to. Oh. Ayan mga kabeshi, nakaluto na po ako ng ating breakfast. Merong sinangag, pero may choice din po ng regular rice. Meron tayong hotdog, itlog, corned beef, at saka po itong isda. Yan, kain na tayo boys. And ngayon nga po ay birthday ng Tito Eric. Ngayong araw na ito. Kain na po tatay. Kakain na si tatay.
Ay, ano naman ito ah? Ay, yung kagabi.
Tatay galing sa palaya.
Yung kagabi.
Tatay galing sa palayanan.
Oo, si tatay po ay galing sa palayanan at talagang, oo,
Chinecheck.
Buti naman hindi bumara.
wala pong bagyohan eh. Ay, may bagyo pero hindi ganun kalakas. Thank you, Lord.
Buti naman hindi bumara.
Kain na tayo mga kabeshi. Papakainin ko muna yung mga bata.
Yes. <laughs>
Ito, ito, si Barunto. Tawag na. Eh, hotdog. Saka ang birthday boy, si Tito Eric.
Yes, kakain na po.
Si Andres pa ay nag-aarte lang pero ikakain.
Kaya na, kain po tayo. Pag-pray ko lang, Dad.
Ay, ba't wala kang kinaulam dati? Ba na ang, ang itlog saka ano, Argentina.
Apo. Kain tatay. Pag-pray ko lang, Daddy. Hallelujah, Jesus, oh God. Lord, maraming salamat sa pagkain ito. Pagpalain mo nga po ito at maging kalakasan ng aming katawan. Salamat po sa buhay ni Tito Eric na siya nagse-celebrate ng birthday niya ngayon. Patuloy mo siyang bigyan ng panibagong kalakasan, O God. And patuloy mo siyang i-sustain all his life. And may all the desires of his work, of his hand, of his heart, Panginoon, ang siyang mapangyari sa kanyang buhay. At uh, Panginoon, ikaw ang patuloy na mag-bless sa kanya yung aming panalangin na siya ay makahanap ng tamang babae para sa kanya, O God, ay iyong ipagkaloob sa kanya at the right time. In Jesus' name, amen. Ah, kain na na. <laughs> Mabilis lang, mabilis lang kumain ito.
<laughs> You have...
Wow!
Nakain na rin si Eric, ang birthday boy na
Oh, oh, oh.
<laughs> Ilang taon na Tito Eric?
may bagyo. Birthday boy na may bagyo.
<laughs>
Laging may bagyo. Nung nakaraan ay yung Ondoy, ayun ay September twenty-six din eh yun.
Ah!
Ay, may
Oo, yung
May
bagyo din,
bagyo
bagyo din.
Ondoy.
din eh, twenty-six.
Kuha ko ng itlog dito sa
Oo, oh, yan. Ang nanay ay nakakain na, ang nanay.
may bagyo din pala.
Sabi ko sa Sunday na lang tayo para kay halimbawa makaluwas, ay di pagbalik niyo na lang.
Oo.
Tsaka maulan, mabagyo, delikado paglabas.
Oo.
Kain po. Salamat po. Voice mo si Bobby.
<laughs>
Bobby, Bobby. Thank you.
Ayan po, at lumiwanag na naman. Paulan-ulan, pabugso-bugso, uulan, liliwanag. Uulan, liliwanag. Narito si Bobby. <laughs> Kami mga naka-uniform. Pati si Andres saka si Mami. Lahat kami ay naka-yellow.
May baronte. Kung may ano daw at kung may ano daw at nakadilaw.
At si... Sino?
Mga nakadilaw.
<laughs>
Ah, nakadilaw din si nanay.
At si Mami ang naka-assign sa pagluluto ng spaghetti.
Spaghetti.
Happy birthday, Tito Eric!
Happy birthday, Tito Eric.
Wow! After lunch na tayo, Mami, magluluto.
Oo.
Nire-ready lang po ni Mami Janet. Yes! Your favorite.
Loloto, Bobby.
Favorite ba ni Bobby to? <laughs> Bobby's favorite. Bobby!
Yata.
Meron daw, narino.
Na maliit.
Oo.
Ewan ko lang kung may maliit pa pa.
Ah, check mo pala. Eh, pag malaki, okay lang. Yep.
Hmm.
Saka Eden cheese.
Boss, ibaba.
Oh, cheese pa daw.
Ba ito sa loob?
Ba ito, mami, sa loob ng salamin? Ng glass.
Saan ba? Saan banda, Daddy?
Doon, sa bandang, oo.
Yan, yung salamin. Yes.
Ah.
Diyan sa ilalim. Pwede.
Check ko nga yung listahan.
Okay na siguro ito, nanay. Ano yung ganyang kadaming spaghetti o dalawang kilo?
Oo. Ewan kay Eric, mamaya, ano.
Baka si Eric eh.
Kung sino-sino ang bisita ng tito. Pero ang spaghetti na, may pansit.
Oo. Ah, may pansit pa.
Oo, may pansit pa naman.
Oo. Parang ganito na lang, Daddy.
Okay na siguro yan, honey.
Mm-mm.
May binagkat pa naman.
Yes.
May binagkat magluluto pa.
Oo. <laughs>
Happy birthday, Tito Eric!
Eh, si Mami. <laughs> Si Mami na magtatakal.
Ito ang hot.
Ilang guhit? Mga isang guhit?
One fourth na.
Ah, one fourth.
Yung kung magkano yung benta ni nanay.
Mag, ano ba yung, pan, yung takal mo, nanay?
Isang guhit na.
Ayun, isang guhit lang, mami. Mala, madami ang one fourth niya. Na magaan lang.
Oo.
Isang guhit lang.
Oo. Sana nga yung uh, guhitan.
one sixty-one. Ba ito ah, sa kabila.
Parang kakunti pa yun, mami.
Kakunti pa to.
Ayan. Yan, yan. Okay na yan.
Okay na to.
Pagguhit mo na.
Bango!
<laughs>
Magbibinagkat ka mamaya, ito rin na yung ingredient.
Yes, yan din.
Aking iaakyat. Ah, mamaya na, iguguhitin mo. Isang guhit.
O, nanay, ilang guhit na ito ah? Pumatak.
Isang guhit.
Tingnan ko lang.
Sa, sa kalahati na yata iyan.
Parang kalahati lang eh. Kulang pa ng kaunti.
Kulang pa, nanay.
Mga kalahati. Kaunti na lang daw, mami.
Oo.
Ayan, okay na yan, mami.
Tama na yan.
Ayan na ito.
Kahit mapasobra o kulang daw ay okay na yan, sabi ni Mader. <laughs> Siya na may panlahok mo. Wow, kompleto. Tapos bibili pa ng hotdog.
Hotdog na lang. Malaki, daddy.
Wow!
Hotdog.
Magkano yung hotdog? Bibili ako dito ng
Bili na rin ako, nanay.
sixty pesos.
ng
Bumili ako kanina, sixty pesos iyon.
Talagpalis na rin. Mura lang naman hotdog.
namin sana ang uwi.
At si daddy po, ibibili lang ng hotdog para kompleto ang ating ingredients.
Baboy lang. Ay, yan.
Kamusta mga kabeshi? Welcome back sa aking YouTube channel. And for today's vlog, ako po ay magluluto ng spaghetti. Dahil ngayon po ay birthday ni Tito Eric. Mamaya ay may kainan dito po sa bahay. So ayan po mga kabeshi, na-prepare na natin itong spaghetti. Bale, dalawa pong kilo ang ating lulutuin. Dahil mamaya po ay magdadatingan ng Team Hitik saka iba pong kaibigan ni Tito Eric at mga uh, kapatid. Meron tayong bawang sibuyas. Ito po yung malalaking hotdog aking hiniwa na. Lalagyan ko ng cheese, margarine, at saka yung iba pa nating sangkap. Margarine. Piprituhin ko muna itong hotdog. Magpuput aside lang ako mga kabeshi ng konti para sa toppings. Yan. Maglalagay na ako ng bawang at sibuyas. Ito po ay dalawang malalaking baw, dalawang malaking sibuyas at saka isang buong bawang. At dito po sa kabilang uh, kalan ay nagpapainit na ako ng tubig para sa pasta mga kabeshi. Pagkatapos ay isusunod ko na itong ating giniling. Pati na rin itong ating corned beef. Mm, bango.
Sinasaid ko lang mga kabeshi yung ating corned beef. Tapos ay akin na pong hahaluin. Lalagay ko na po yung ating sauce. Sweet style spaghetti sauce. Lalagyan ko na rin ng ketchup. At para sa iba pang pampalasa mga kabeshi, liver spread. Yan.
At lalagyan ko ng condense. At pati na din itong ating pasta. De-drain ko na mga kabeshi. Ayan mga kabeshi, lalagay ko na po yung pasta natin sa sauce. Bale, babawas lang ako para sa aking toppings. Ayan.
Oo, oh, dami.
Ang dami yung two kilos.
Sakto lang yan. Kaya marami din.
Nahan yung mga bata, Eric, at maipasundo yung wal- walisin doon na sa may lamesa.
Parang kasya naman mga kabeshi, kaya ilalahat ko na. Sakto lang yung sauce na gawa ko. Akala ko kasi kanina ay baka mabitin ay mapasobra yung pasta. Okay, nakaano na.
Haluin natin ng mabuti. Wow! Ito na si Asa.
Oh, di makakapag-ipis. Ipis pa.
Ano yung dala niya sa kaya?
Wala po, nag-commute lang po. Uy, gusto sa tatay.
Uy, kabo, sanganay!
Ikaw nagbibilis.
Ikaw pala ay dating na.
Ikaw nagbibilis sa tatay, ano eh?
Yabat, yabat yan, pagka ninagpit.
Doon sa nanay pa.
Pagka natin sa inabot,
Wala naman dito ang nanay.
pati yung sa upa.
Ay, sa upay ko, ah. Bali, anim na kilo.
Oh, six hundred.
Di six hundred.
Yan na po si Asang, mga kabeshi.
Tama merkado. Hmm, mga ko sa mga palagay.
Asa nung nag-spaghetti ka, nasan yung pangyariar ng cheese?
Baka nasa kabila.
Sa kabila na.
Kunin mo tayo yung pangyari yan.
Sa taas. Ando sa taas. Dami po ito. Dalawang kilo. Pa-presentation pa si Kabeshi. Gagawin na po ang Tito Eric. <laughs> Happy birthday, Tito Eric!
Salamat. Wow, mukhang special.
Bibi! <laughs> Ang aking pasta. Spaghetti pasta. two kilos pasta, asa.
Sarap po yun.
At yayariyaran pa natin ng cheese.
Hmm.
Okay na. Okay na yun. Yung cheese, mga kabeshi. Okay na ba?
Ah, sige, ayan. Okay na.
Ito na yung cheese, mga kabeshi, sa kayaryaran. Ilalahad ko na po ito. Yan. Parang hindi nagana ito. <laughs> Ayan po mga kabeshi, nagpapahinga lang sina Asang. Galing silang biyahe. Pero nak- nagsasaing ng Tita Asang, Tita Hysen. At ito yung dala nila. Ang highly in demand na sisig nung kasal ni nanay at tatay. Ito po ay paluto ni Tito Eric, no?
Ah.
Doon sa parehas na magluluto, taga Binulasan.
Hmm.
Ito naman po ang binagkat ni Daddy. Ito po ang aming pa-birthday kay Tito Eric. Pakadami rin po nito. Nilipat ko na dito sa lagayan. Maigi po mga kabeshi at meron lang kaming ganito. Aba, ga- gamit na gamit natin, han eh.
Mga damit ninyo, kami nakaiwan ha.
At ito po ay pansit na in-order sa Quickies. Ito naman ay...
Yan ang aming pa-birthday.
What? <laughs> Pa-birthday sa Tito Eric ang suman.
Suman.
Suman ang pa-birthday.
Ay, chat mo siya. Sabi na.
At ito yung cake from Sis Leia. Tatay!
Nanay! Nanay!
Wow! Dito na po ang mga chulas.
Iyo!
Tita Nerlenset.
Galing!
Galing naman yan.
Kay Dong nila nga.
Ayaw.
Ah, punta sa Tita Dong eh.
Hindi na kita kakalungin, bahala.
Ala!
Dahil kita.
<laughs>
Ha? Halika na.
O, kumakayakap naman si Bobby.
Siring-siring naman kung maglakad.
Nahihiya si Bobby.
Iya.
Mahiyain si Bobby.
Diba?
Nakayelo ka din na.
Kaya nga biglang nagtanong si Baron kung magbibihis daw siya.
<laughs> Kami po yung mga nakayelo.
Bobby, naka-uniform.
Ay, Tita Ini.
Oh.
Ano ito?
May ginawa dumating ang galing siniluan.
Para ka sa akin ba yan? <laughs> Ah, Melot.
Ito,
<laughs>
Ate, yung stress natin yung
Aba, Bal and Teo. Bal and Teo vlog. <laughs>
Ay, Mimi.
Hindi, salamat mga kapatid. Uh, thank you so much.
Ayan si Ate Ine at busy sa kanyang paghihiwa. Wow, thank you so much, Ate Gigi, sa pa-birthday po kay Tito Eric na buttered cake. Ito po ay masarap na masarap. At kay Tita C sa lechon manok. Salamat po, Tita C. Ito po ang mga handa ni Tito Eric.
Oh, kanino ng charger yung nahulog? Tayo na.
Ayan mga kabeshi, nakakuha na ako ng spaghetti. At iba pang pagkain. Gising na si Andres!
Gising na ang iyong, nagising na ang iyong ano, ang iyong, ang iyong your boy.
My love, Andres! My boy boy.
<laughs>
Kain na tayo.
Ba si Bobby akay ah?
Ayan mga kabeshi, titikman ko na itong spaghetti. Ito po ay tinikman ko na kanina, pero
Sarap pa rin kahit malamig na.
mm, sarap lagi.
<laughs> Ayan si
Dito, dito tayo sagdan.
Kain po tayo.
Bobby.
Papakainin ko na rin si Bobby at si Andres.
Yan, kainan na po.
Kainan na. Kain po tayo.
Ayan po. Kain na kayo.
Kaya dito mamaya.
Sarap ang luto ng spaghetti.
Sarap. Kain na din yung kapatid.
Si Bobby din daw.
Naghihintay na si Bobby.
<laughs> Kaya nga.
<laughs>
Sama.
Kanina pag pagtingin ko po may manok pa pag
<laughs> Wala.
sinasabi po sa gabi, Mami, wala na laman.
At saka ang sama ng tingin sa'yo, naka <laughs> nakairap.
Ay, sorry.
<laughs> Favorite, all-time favorite ni Ate Nels.
Ako na may rice at saka tinola.
All, Daddy, all-time favorite ni Ate Nels, spaghetti at binagkat.
Oh, ito, ito lang ang kinuha.
<laughs> Isang luto mo, isang luto ko.
Parang ang dry ay, madami yung saging.
<laughs>
Napadami yung saging.
Sarap. Ang Kuya Emil nga ito rin ang kinain eh.
Spaghetti.
Wow. Salamat, Ate. Happy birthday, Tito Eric.
Ano paano? Ay, may bibigyan ba?
Yan po, may mga bisitang dumating si Tito Eric.
Ayan na po, nagkakagulo na po kamag-anak ni Tabong. Ito sa G C lang natin ha, G C lang natin. Yan, kain na. Salamat sa pagpunta.
Lagyan mo ulit, Daddy.
Ay, hindi na nga ako makatingin.
Happy birthday, Kuya Eric. Salamat. Salamat sa pagmamahal sa ating pamilya. Ikaw ay laging maasahan dito sa bahay. Bir- ang birthday wish ko ay more blessing to come. At alam na this.
Mag-asawa ka na.
<laughs> Alam mo na this. <laughs> Mag-asawa na.
Pero wag mo unahan siya. Bunso, nakaplano na. Baka mga isang taon na naman. Eh, si Dahil na inip na inip na. <laughs>
<laughs>
The Lord bless you and keep you, the Lord make his face shine on you, and be gracious to you. The Lord turn his face toward you, and give you peace. Numbers six twenty-four to twenty-six N I V.